Mga idol, suguhin na natin itong kinabod natin ngayon, no? Ito sa barani, oh. Kinabod-kabod po natin ito ngayon. Tingnan natin kung makailang palay man. Ayan, mga idol, asugihin na po natin yung ating pinagkabod-kabudan. Ayan. Oh, baka meron pang naiwan, guys. <laughs> Ito na. Pambili na tayo, idol, short. Sabi ng viewers natin, butas yung short natin. Karaan. Bili tayo na short. Pag nakadali. Ayan, mga idol, oh. Dilaw, oh. Diyan na po yan, dilaw na yan. Ayan, mga idol. Yan, nag-aakyat na yan. Ang ating ginto ngayon. Sugihin na po natin. Ito po ang asugi. Dami. Ubos natin ito. <laughs> Kunti lang. Malunod. Dapat kunting-kunti lang. Ito po, isang ano lang, isang bilog. Yun. Yun. Tapos, gidgidin lang natin, idol, yan. Marami sa ating naaawa, mga idol. Toxic daw na masyado ang asugi. Huwag daw po natin kakamayin. Sabi po ng ating mga viewers. Ano po? Sige po. Sundin po natin. Nag-aalala sila sa atin, mga magkakabod. Kung hangga't maaari, mag-ano po tayo ng gloves. Ayan na po, nagdirkit na. Wala na po na ano. Ay, dami pa. Oo. Para mahuli yung mga ginto, oh. Kailangan ng pisa-pisain. Ayan, oh, mga dilaw. Uy, dumikit na kayo sa asugi. Ah, kulang yata asugi, ah. Dagdag pa yata. Kulang ang asugi. Madami ang nakuha ta ngayon, ah. Ah, buo na. Aba talaga. Dikit na. Yan. <laughs> Ang ginto natin today. <laughs> Ganggamata ng tungaw. <laughs> Oh, ay, nalalaga to. Oh, ay. Dali ang short nito, mga idol.